24 na bara, aba masubukan nga. Salamat sa naghamon kasi nangangalawang na yata utak ko kasi nababakante. Panay lagari kasi bilang trabahante. Mabuti maigi na rin ito, alis tanggal bagot, pampalipas oras, pang alis sa mga takot. Takot ng mga hinahatak pababa, payusulat lang hakbang umabante ka. Mas maigi maging inspirasyon, magbigay pulot aral sa bagong henerasyon. Hikayating mahalin pa nila ang musika upang makalikha ng mga bagong obra, mga awitin na di malabong pumatok. Kumpleto sangkap sa masa, lasa ay pasok, matik sa puso kakatok, magmimisto ng pag-asa, pampagana ng iba para gisingin ang diwa. Kaya sa akin makinig ka muna sandali lang, ayoko sa lahat, tabas ng dila, puro yabang, mga kupal sa larangan dapat sinasampulan. Kaya subukan nyo ako, matik na may kalalagyan, higa sa karang aabutin, pangahas na babangga kung gagaguhin mo ako. Pakigalingan ha, babala sa mga may ugaling talangka, madami mahusay na rapper na hindi pa kilala. Yeah.